Okay. Another episode na naman tayo ng Ansabe ng Lasing. Kung saan makikialam tayo, makikinervyos tayo sa mga issue na nangyayari sa kapaligiran natin. Ito yung mga simpleng bagay lang na dumadaan sa newsfeed natin, sa YouTube natin. Balita, mga kaganapan, pangyayari sa palipaligid natin. Kahit anong topic ba yan, sasawsawan natin yan. Okay, ito napanood ko lang tong isang to sa balita. Then sakto naman lumabas din sa newsfeed ko. Ito yung dalawang TikToker na babae na habang gumagawa ng content, eh nilapag yung cellphone nila sa likod ng tricycle na nakaparada. Yung cellphone na yun, yun yung ginagamit nila na pang video.
Galing ah.
Habang gumagawa sila ng content, i-upload nila sa TikTok nila. Tapos, ito yung sumunod na nangyari. Masayaw-sayaw pa sila dyan, oh. Ayun, lumapit. Parang chill-chill lang siya ng pagkakakuha, lumakad lang. So ayun, isang siraulong kampon pala ng Diablo na pampasikip lang sa mundo, lumapit tapos biglang kinuha yung cellphone nila na pinang-video nila. Sabay lumakad lang eh, no? Parang chill-chill pa siya nung una, then konting takbo si Mokong. And take note, nangyari yan sa harapan ng barangay hall nila. Lakas din talaga ng loob eh, no? Then nung tinapos ko yung balita na yan, sinubukan naman din daw habulin nung hininga ng tulong ng dalawang babae pero hindi na naabutan itong siraulong kampon ng Diablo na to. Para sa mga ganitong uri ng tao, yan, yung mga kampon ng Diablo na yan, yung mga magnanakaw, isipin mo, tinakbo mo yung cellphone na hindi naman sa'yo. Tapos syempre, ibebenta mo yan eh, di ba? It's either na pangtustos sa pagiging addict mo or ipangkakain yan ng pamilyang binubuhay mo. Siguro lang ha, siguro, hindi natin sigurado.
Galing ah.
Pero isipin mo, kakain yung pamilya mo ng masarap, pero yung perang ginamit o pinambili dun, galing naman sa kasamaan mong siraulo ka. Eh kung akong anak mo, tapos kunyari, tatay kitang magnanakaw kang dyablo ka, gugustuhin ko pang mamatay ako sa gutom kaysa pakainin mo kung siraulo kang wala kang bilang. Mukhang normal naman yung katawan mo, wala kang diferensya. Naglakad ka nga lang eh, tas tumakbo-takbo ka pa. So kung ganyan kalakas yung katawan mo, tingin ko kaya mo naman magtrabaho. Bakit di ka na lang magtrabaho para kumita ka ng pera, di ba? Kayong mga magnanakaw, kahihiyan kayo sa buong angkan nyo. Lahat ng magnanakaw na ganyan, kahihiyan kayo sa buong lahi nyo. Paano kayo nakakatulog ng maayos kada magnanakaw kayo? Eh kami ngang mga simpleng tao, makapulot lang ako kunyari ng kahit barya, sabihin na natin. Iniisip ko agad na baka mamaya kulangin na ng pamasahe yung taong nahulugan nun, o baka mamaya may paggagamitan siya ng pera na yun. Ba, diba? Nandun yung konsensya eh, na baka mamaya tapusin yung pera niya, di ba? Inaalala pa rin natin yung kapwa natin. Kasi syempre tayo bilang tao din, alam din natin yung pakiramdam na pag tayo naman yung nawala ng bagay o ng gamit o ng pera o kahit anong nawala yan, di ba? Tapos kayong mga pampasikip sa mundong ganyan, chill-chill lang kayo, di ba? Panakaw-nakaw lang kayo. May dalawang kamay kayo, may pinipili nyo pang magnakaw na lang.
Napakapangit ng ugali mo.
Di ba? Nakakahiya, di ba? No? Paano nyo ikukwento kaya sa mga magiging anak niya, no, na pinakain nyo sila o pinalaki nyo sila, di ba? Gamit yung pera sa pagnanakaw. Nakakahiya, di ba? Huwag nyo ihirit yung dala ng kahirapan na palusot na yan, napakalaos na yan, Diyos ko. Kasi yung may mga kapansanan nga, di ba, nagagawang magtrabaho ng maayos, kumikita ng pera sa legal na paraan. Samantalang kayo, ang ayos ng katawan nyo, ang lalakas, tapos ganyan lang ginagawa nyo, magnakaw. <laughs> Hindi ko talaga magit yung mga ganyan tao eh, di ba?
Gunggong!
Kaya naman magtrabaho, hindi na lang lumaban ng patas, nakakainis kasi. Pero para naman din dun sa dalawang babaeng nag-TikTok sa labas, sana maging aral na rin yan na maging maingat din kayo sa mga gamit nyo. Alam nyo na naman na nagkaalat sa daan yung mga ganyang kampo ng diablo na magnanakaw, na anytime po pwede naman talagang itakbo yung gamit nyo. Sa susunod, ingat na lang din. Hindi porket nasa harap tayo ng barangay, di ba, na safe na tayo, kagaya nung nangyari na yan. So, maging aral din sana sa iba yan na ingatan nyo yung mga gamit nyo. Kasi, di ba, ginagastosan ng mga magulang niyan or kayo mismo. Pahalagahan nyo, ingatan nyo, kasi nga, lagi nyo tatanim sa isip nyo na nagkaalat din yung mga masasamang tao, di ba? Pero ang isa pang kumuha sa atensyon ko sa balitang to, eh nung nagbasa at nagpunta ako sa comment section. Ito yung ilan lamang sa mga nabasa ko. Tingnan mo itong sabi nitong isa. Snatchers sometimes are useful. And ang dami pang tumawa, di ba?
It's beautiful.
Ito yung isa. I don't even feel sorry for them. Di ba?
It's elegant.
Nag-English pa. Nag-English naman sila, di ba? Mukhang mga edukado. Pero tignan niyo yung mga comment, ha? Ito pa yung isa. First time ko matuwa sa snatcher. Di ba?
At affordable pa.
Ito yung isa. Good job, snatcher. Ito pa sabi ng isang lalaki. Ito ang isang libot isang tawa. Natuwa pa siya, di ba? Na may nanakawan. Sabi naman itong isa, deserve, deserve, deserve. So pag siya nanakawan, sabihan mo ng ganyan, ako, ewan ko kung ano mararamdaman niya.
Oh!
Ito pa isa, 6.3K na tawa, kasama daw siya doon.
Sige!
Proud pa siya na isa siya doon sa mga tumawa, di ba? Ito tayo. Ito yung isa sa pinaka-toxic pang ugali ng mga kapwa nating Pilipino. Ito yung hilig nilang manisi ng biktima. Ikaw na biktima, ikaw pa sisisihin nila. Pagtatawanan ka na nila, palalabasin na ikaw pa yung mali. Pag sinita mo yung mga ganyan na nagko-comment, yung mga cool kid na yan, ang ire-reply sa'yo niyan, matik, hirap mo naman pasiyahin, joke lang naman kami. Pa talaga hiwalay ang Facebook ng matatanda. Eh putang ina. Eh kung kayo yung nanakawan, di ba? Ano mararamdaman nyo? Baka kung kayo yung nanakawan ng ganyan, eh, iiyak-iyak pa kayo. Madalas nagsasabi nito yung mga cool kid eh. Kung titignan mo ha, kung pagmamasdan mo, kasi mahilig akong tignan yung itsura ng mga ganyang maaangas sa comment section eh. Pero pag tinignan mo, eh nako, ito yung mga itsurang, nako, feeling ko kung siya yung nasnatchan, tas hinabol niya yung snatcher, baka madapa yung mga itsura niya eh.
Ang angas mo ah.
Ito yung mga itsurang lalampa-lampa, tas ang angas eh. Alam nyo, pare-pareho naman tayo may kagaguhan sa buhay.
Tanga talaga.
Pero dapat alam din natin kung saan naman ilulugar yun. Baka kasi naman gawain nyo rin yan na nagnanakaw kayo, di ba? O kaya baka naman meron kayong kamag-anak na magnanakaw, kaya normal na lang din sa inyo yung mga bagay-bagay. Kaya madali lang sa inyo na pagtawanan. Kasi sanay na kayo makakita ng ganun eh, di ba? Normal na lang sa inyo eh. Hindi naman sa pagiging KJ, Nasa inyo yan kung natatawa kayo dahil naagawan sila ng cellphone habang nagtitiktok. Pero isipin nyo rin kasi, di ba, yung sitwasyon ng biktima na wala na nga sila eh, tapos pagtatawanan pa natin, di ba? Hindi ako nagpapakabida-bida dito kasi marami naman din akong pinagtatawanan na nagkakamali. Mga nadudulas sa daan, minsan natatawa rin ako, di ba? Hindi naman tayo perfect na tao na banal-banal, di ba? Pero ang pinopoint lang natin dito is tigilan natin yung paninisi sa mga biktima. Kasi kadalasan, di ba, alima na natin, mga kaso lang ng rape eh. May mga mababasa ka dyan na comment, di ba? Kasi manamit siya, ganito. Kasi ganito, ganyan. Kasi bumoyfriend ng ganito, di ba? Kahit anong mangyari, pag tayong kakampi dun sa mali, di ba? Alam niyo naman siguro yung tama at mali, eh, di ba? Bakit kakampi tayo dun sa mali? Basta yun lang, di ba? Hindi naman tayo pinagbabawalang mag-joke o tumawa, eh, di ba? Ilagay lang din natin minsan yung kalokohan natin sa tama. Isipin din natin yung mararamdaman ng mga biktima. Tsaka huwag natin sisisi lagi sa biktima. Tsaka palalabasin na sila yung may kasalanan at tsaka katawa-tawa. So hanggang dito na lang, baka ma-high blood pa tayo eh. Follow niyo ako ha. Pero kung naka-KG yan kayo sa akin, kahit wag na.